Guys, para paraan lang magluto ng tuyo. Tuyo yan. Ayan. Ah, kumukulo na siya. Pinainit lang yung ano, yung mantika. Pinainit ng pinainit. Tsaka tinakbo ko dito sa likod. At dito ko na nilagay yung ano, yung tuyo. Para makakain. Choo! <laughs> Mga patay gutom sa tuyo. Okay na ne?
Agoy, nakusog pag yun.
Di okay na ne? Okay na ne?
Ang kaya madunggan di ka din lang niya sa Nida dali ay.
Okay na ne? Okay na ne?
Tanaw pa.
Tana, tana. Lo, nagbukal siya, Mars. Okay na?
Sorry sa ito para ko.
Shake, shake. Usa na to. Shake, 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 shake. Ah, guys. Para-paraan lang magluto ng tuyo.
Abri daw nila.
Charan! Ang tuyo na mo.
Hindi parang bukor.
Sana all kita parang bukor. <laughs>
Ang niya sa iyang kuan ko. Bain kurtin. Ang iya ba na diha? Ah?
Ay, dalo na niya to sulod.
Kaya ba ni mahok mo na dito?
Atay. Tabahay ko sa dala rin mo ko ba ako das tuyo.
Ha?
Human naman.
Abri mo na dira kay para mugawas ang baho.
Uy, ang baho.
Dapat abri na mo dito dito anak tanan ang baho.
Nyaas usaon din na to.
Abri sa nadaan para moalis mo para tanan.
Ingana day na di ay.
Oo, para mugawas ang baho.
Awam, abot yun ito.
Para mo kuan ba mo gawas ang baho.
Tana guys. Nagbukal siya guys, nagbukal. Charan!
Ay, lutang man
Laya sa saka ako asang pahungaw ng baho sa tuyo kay. Chan, chan.
Ay, makalinta yan.
Gakaon na dyan tagbuwad ani ron. Okay na, isulod na nako. Isulod na nako ha. Aw, ambot lang mga una pa ta. Mga una gud ta kung gutom na mo. Okay, let's get it on. Ibalik na sa sulod kay <laughs> naluto na.
Di man niya unya uma na.
<laughs> Gidagan sa gawas ang kaldero kay yan, hauno na ni Nacho. Okay. Diyan ka muna, camera. Haunin muna natin ang tuyo. Asa yung butang? Plato? O tupperware?
Ay katong sa salaan ay sala na nato dito na yung mantika.
Oh.
Asa?
Kani, kani, kani.
Ayan eh. Ya, dali na naman mantika kay.
Ibutang niya.
Iyabo na tog ng kuan niya, iyabo na to niya sa
Ibutang niya. Oh, wala na ka.
Ay, iyabo na to niya sa tubig ay sa kuan. Iyabo na to niya sa unsa na basurahan ug mabugnaw na.
Sige na guys, ito na kami.
Ano sa tiyan?
Ah, nya kay daghan man ni kaayo. Aray, kalami. Hala. Kakalami. Excuse me. Charan. Ako plato. Ayaw lang gud.
Daw, bawo kaya ko ng iyang kuan.
Luto na? Oh. Luto na ka?
Ungo.
Hala, kalain mo mo? Kung sa prito? Ay, naluto di ay.
Tama na.
Sigurado ka?
Tama. Pero luto na siya.
Ibabalik, ano, balik na to.
Tapos pagbalik.
Ah, luto na na ay. Mugas king siguro ni.
Luto man siya pero anang dili kaging ba?
Ah, mukaging siguro ni siya ni kuan, nagkaluto na. Siya, nagbukal-bukal di ato.
Bugnaw man day na no?
Ha?
Bugnaw man day ng bulad ganina.
Ah, luto na na ay.
Luto na siguro.
Ay, ato ning takban aron makita ang katag. Okay, guys. Uy, magbukor dai ko sa akong kuan self kay ah! Mahong buwad. Tawgon ko sa akong amo yan ni mao akong buwad batay. Ah!
Yang sa sudla ng tanong niya nida.
Aw, plastic lang.
Ah, sunog na po lang, ah, sunog na po eh.
Wala eh.
Bitaw, wa kagingnan sunog.
Plastic lang. Plastic, plastic.
Eh,
Kuan sa supra kay basta diretso na lang.
Kastera niya, supra na yan.
Ah, ah.
Dapat mo yamar lang ka na si Buwag sa mga kanang trabaho ko eh.
Okay guys, goodbye. Charot.
Dapat lang, mo yamar na siya ba si Angie no kay busy na kay ang amo. Kay buang diri.
Busing man eh, busing.
Buking now.
Natural. Siya ang kuan.